Hello guys! Welcome po sa Gawang Pinoy 3D Animation. Ang video na ito ay paano ba mag-fill up ng tax form sa Google AdSense. At kung ikaw ay Filipino citizen, permanent resident in the Philippines, monetize na iyong channel, isang individual at ikaw ang may control ng channel mo, ang video na ito ay para sa iyo. Bago ko simulan ang discussion ay siguro ay nagtatanong ka kung bakit kailangan natin mag-fill up ng tax form. Dahil tayo mga YouTube creator ay required na sagutan ng tax form para po maging accurate ang mga applicable taxes sa sweldo natin. Ano naman ang mangyayari kung hindi natin sasagutan ang tax form? Well guys, ang mangyayari po ay mababawasan ang sweldo natin ng 24% at mapupunta ito sa tax. Halimbawa ay meron kang sahod na $100, mababawasan ang sahod mo ng $24. Ang natira na lamang sa sahod ay $76. Guys, ang laki po ng 24% deduction. Kaya kailangan natin mag-submit ng tax form para maibaba ang tax rate. Kung nag-submit naman tayo ng tax form at may sweldo tayo na $100, ang $20 naman ng sweldo galing sa US viewers, taxes will be withheld from the $20 portion, not only the entire of $100. Ibig sabihin, 24% lang ng $20 ay $4.80 ang mapupunta na lang sa tax. Ayon sa aking research, meron po tayong tax treaty na tinatawag sa pagitan ng US at Philippines na 0% ang tax. Ano nga ba ang tax treaty? Ang tax treaty ay kasunduan or agreement ng US at Philippine government. Kaya eligible ka sa 0% tax treaty kung ikaw ay isang Filipino citizen at nakatira sa Pilipinas. Kaya kung gusto mo maibaba ang tax rate ay kailangan mo sagutan ang tax form. Kung ikaw naman ay baguhan at medyo nalilito or alanganin sa pagsagot ng tax form, ay panoorin niyo po guys ang video kung paano ako nag-fill up ng tax form. Let's get started. Sa Google AdSense, i-click ang Manage Tax Information. And then, sa Manage Tax Information, meron pong Add Tax Information button. I-click lamang ito. Pwede nyo i-pause ang video para basahin ang mga information na ito. Pagkatapos ay pwede nyo na ito resume and then start form. Mag-sign in lamang sa Gmail account and then click next.
Piliin ang individual and click next. Are you a citizen or resident of the United States? Piliin ang no. Katapos next. Piliin ang W-8ben kasi hindi naman tayo US citizen. Sa country, region of citizenship, ay piliin lamang ang Philippines. Pagkatapos, sa foreign TIN or tinatawag na Tax Identification Number, yan po yung 12-digit numbers. Ay sagutan lamang po yan at click next. Sa may street address or sa APT, SUT, ETC o sa URB, meron din city, postal code at province. Yan po yung home address. Yung tinitirhan natin or permanent address. Sagutan lang din po yan. I-check ang mailing address is same as permanent residence address kung magkapareho ang address. Pagkatapos i-click ang next. Ngayon sa tax treaty naman. Are you claiming a reduced rate of withholding under a tax treaty? Piliin ang yes. Sa country, piliin din ang Philippines. At i-check yung resident of the following country. Sa sitwasyon ko kasi, sumasahod lang naman ako dun sa AdSense lang. Kaya ang pipiliin ko ay services such as AdSense. I-check lamang ngayon. Pagkatapos ay sa article and paragraph, piliin ang Article 8 and paragraph 1. And then sa withholding rate, piliin ang 0% reduced treaty rate. I-check yung as a tax resident of the country identified. Pagkatapos ay piliin na yung next. Number 4, na may activities and services performed in US. Has the individual identified in the tax identity section performed any activities and services for Google within US? Choose no. And then, i-check yung I certify that the services provided to Google. Pagkatapos na i-click ang next. Number 5, tax reporting. Pipiliin ko po yung Go Paperless. Kasi po, very convenient po ito. Para hindi ko na kailangan magantay pa ng mail.
Pagkatapos nun ay i-click yung I accept the paperless delivery agreement and then click next. So number 6, document preview. I-check yung I confirm that I have reviewed the generated tax documents to the best of my knowledge and believe that they are true, correct, and complete. I-click ang next. Sa number 7, certify and sign. Tax form certification. So meron po doon under penalties of perjury. I declare that. I-check lamang ito. Guys, take a time lang. Pwede nyo pong basahin mga information na yan para mas maintindihan nyo po. Or i-post ang video na ito and then i-resume nyo po ulit. Doon naman sa Unchanged Status Affidavit, wala naman po akong ginalaw dyan. Kasi po, nabasa ko po dyan ay optional certification lamang po. Sa ano naman tayo, sa your signature, piliin ang yes, I am the beneficial owner name in the tax identity section. Then click submit. And then after submission guys, na-approve naman kaagad yung aking tax information. Sana po ay nakatulong po ang video na ito sa inyo. At kung gusto nyo po ang ganitong content ay pwede po kayo mag-subscribe sa Gawang Pinoy 3D Animation para po ma-update po kayo sa mga latest na ilalabas ko mga bagong video. Salamat po.